Ayan guys, nandito na ako sa DFA. Nasa processing ako. Processing ng requirements.
Ma'am, dito kayo ma'am, sa kabila ma'am.
Saan po? Ang layo. Ayan guys, ang layo guys. Guys, sige, mamaya na lang ako mag-update. Ayan guys, pinababalik ako kasi yung ano ko, yung passport ko dati, pinakukuha ako ng affidavit of loss. Yun na lang daw ang passport kong ano, i-renew. May bayad pa palang 350. Babalik pa uli ako. Napakagastos. Ang gastos! Wala naman, di naman ako mag-abroad. Ano ba yan? Bakit ako napasubo? Ay, babalik pa ako sa ano, July 30 para ano, kuha pa ako ng affidavit of loss saka yung ano, yung ID. Wala akong ID, hindi tinatanggap yung ano, yung PhilHealth. Yan guys, sige, pauwi na ako. Nandito na ako sa ano eh, sa DFA. Hindi ko ngayon alam kung paano ako uuwi. Nakapunta ako dito, hindi ko alam kung paano ako uuwi. <laughs> Ayun, may Cubao. Sa Cubao na lang ako sasakay. Agad tara. Tawid tayo dito. Sasakay ako ng Pakubao.
Monumento. Pwede kaya sumakay dito. Ay, doon sa kabila. Tawid ako. Wait lang. Tawid, tawid tayo. Tawid. Tawid! Tawid! Dito tayo sasakay sa kabila. Napasubo ako, guys. <laughs> Grabe ka, Lolo. Napaka-special mo talaga. Grabe. <laughs> Bakit ba ako napasubo dito sa passport na to? <laughs> Natatawa ako sa sarili ko. Ang gastos! Imbis na ibibili na lang ng pagkain. Hindi naman ako mag-abroad. <laughs> Pasaway talaga. Ay, nako. Ang hirap-hirap. Bakit ba ako napasubo dito? Ayun, may tungko. Mayroon pala ditong tungko. Ayan guys, pauwi na ako guys. Doon na lang ako mag-update sa bahay. Nagugutom na ako. <laughs> Ayan o, ang daming building dito. Dito tayo sa Maynila. Malapit lang naman ang Maynila sa Bulacan. Kaya lang ano eh, naninibago ako dati kasi nung kumuha ko ng ano, nung passport, mabilis lang. Eh ngayon kasi meron akong record na dyan, hindi sila pumayag na kumuha ako ng bago. Yun na lang daw kasi yun daw yun talaga yung ano record doon. Kaya pinakukuha ko ng affidavit of loss saka isang ID. Yun lang, tapos babalik na ako dyan. Magbabayad lang ako ng 350 para dun sa ano, para dun sa anong tawag doon? Basta sinisingil nila ako ng 350. Sabi ko, saan po ako magbabayad ng 350? Diyan daw, pagpunta ko sa ano, sa July 30. Hanggang July 30 ako binigyan ng ano, para makakuha ko ng, dapat nga kumuha na ako ng affidavit of loss. Naiisip ko na nga yun eh. Kukuha na sana akong affidavit of loss eh. Para hindi na ako magpabalik-balik. Ayun, hindi rin pala ako pwedeng magsinungaling kasi makikita yung record dyan. Meron na akong passport, kaya yun na lang ang gagawin kong ano, i-renew ko na lang. So ayan guys, mag-aabang na lang ako muna ng ano dito, ng, hindi ko alam kung magsasakay dito.
Banda doon. Punta tayo doon, banda doon. Kanina naghabal-habal na lang ako dito. Kasi walang dumidiretso. Wala na ngayon diretsuhan dito sa Maynila. Kailangan mag-ano ka, putol-putol ka ng sakay. Eh, sabi ko, parang malilate ako. <laughs> Naghabal-habal na lang ako. Siningil ako ng 100, kalapit naman. <laughs> Ang lapit na pala doon sa EDSA. Nasa EDSA na ako eh. Doon ako bumaba ng LRT. Grabe, ang dami-daming pasahero sa LRT. Siksikan, grabe. Dati, iniikot-ikot ko to talagang Manila nung ang anak ko ay nabubuhay pa. Talagang iniikot ko to. Hinahanap ko kung saan ako pwedeng humingi ng tulong. <laughs> Ganun ako dati. Kaya, shout out kay Ma'am Dalin. Naiintindihan ko si Ma'am Dalin. Dahil gagawin mong lahat para lang sa anak mo. Kulang na lang ibigay mo yung buhay mo sa anak mo eh. O kunin mo yung sakit ng anak mo para lang maibsan yung sakit niya. Ganun po tayong mga nanay. Kung ano yung nararamdaman ng anak, nararamdaman din natin. So ayan guys, hanggang dito na lang po muna. Mag-update na lang ako mamaya. Sasakay na ako ng bus. Meron pa tungko. Doon na lang ako para diretso. Hindi na magputol-putol. Meron pala dito. Okay guys, update na lang po ulit.
Parang kaya tubig ko na talaga dati no, Baka bumalik sa tubig. Weekend before, pero pag ako na Ano yung mga damit ko dyan? Wala mo sa bar, ah. Wala. 3 yung day, di ba? Kapag yung okay.
Magora ka to. Ano ka Magora?